Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat ng mga manonood sa aking video. Ayan po, today's video po ay gagawa po tayo ng paksiw na pata. Ayan po, paksiw na pata po yung niluluto ko ngayon. So, nagpakulo na po ako ng, pinakuluan ko po muna siya. Then, nilagyan ko na po siya ng sibuyas, bawang, pamintang buo, at yung bulaklak ng saging. Ayan na po, oh. Ayan, ito na po siya. Ang sarap po, grabe. Di ba nung nakaraan po ay isda po kami. Ngayon naman po ay titikim naman po kami ng pata. Ayan, itingnan po natin ha. Sandali lang po, ito po. Ayan na po, ito na po yung pata na pinakukuluan ko na po siya. Yan, lalagyan ko na po siya ng suka. Ayan. Lalagyan ko na po siya ng suka. Po, lalagyan ko na po siya ng suka. Ayan, ang suka. Yan, dadagdagan ko na lang po yan pag kulang pa po yung suka. Mukhang kulang pa po eh, no? Yan, another suka po ulit tayo para masarap. Ayan, tapos tatakpan ko na po yan. Pakukuluan ko po siya ng matagal na matagal para po lumambot po yung kanyang laman. Ayan po. Yung naghihiwalay na po yung laman, di ba? Sarap! Ayan, tatakpan ko na po siya. Tatakpan ko na po yung paksiw na napakasarap. Ayan po, thank you po sa inyong panonood sa aking video. Yan, balikan ko po kayo. Mag-iwan lang po kayo ng bakas dyan sa aking comment section. Salamat po sa inyo. Waiting po tayo ng mga ilang oras. Ayan po. Yan, habang kumukulo po siya ay tatakpan na po natin. Guys, ito na po ang aking paksiw. Ayan na, super lambot na po niya. Ayan, ang sarap po. Tikman na po natin. Ayan guys, oh, tingnan niyo po, oh. Naghihiwalay na po yung kanyang laman. Ayan, oh, super lambot na po siya. Ayan, oh. Yan, medyo i-dry po natin ng konti yung kanyang sabaw para po masarap. Yung nagmamantika po. Maraming maraming salamat po. Yan, kain na po tayo. Yan po, ang sarap po ng kanyang sabaw. Yan. Kain na din po kayo. Luto na din po kayo ng paksiw. Bye-bye, everyone. Yan, thank you for watching, everyone. Tara na po, kain na po tayo. Sarap.